Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon, harvest muna tayo ng alimango, pampasko, at ang pira. Ah, ito na nga pala yung natalian ko, oh, dalawang piraso. Kailan maliit. Kung sa tao may bakla, dito naman sa alimango may bakla. Ayo, bakla. Agi, agitoy. Ito yung tunay na lalaki. Ito guys, lalaking lalaki. Mga yan. Lalaking lalaki, malaki. Baka magtanong kayo guys kung saan ang lugar na ito. Ito ay sa Negros Occidental. Mga Ilonggo mga tao dito. At kung magtanong naman kayo kung saan galing alimango ko, may alimanguhan ako dito. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Kaya lang hindi makita ang alimango kasi nakabaon sa ano, sa putik.
Ito guys, oh, bakla na naman oh. Alam nyo guys, itong mga klaseng alimango na mga ganito, tawag dito sa Negros, agi. Ito ay matataba. Ito sure na sure na mataba talaga ito. Pag bumili ka ng alimango, ang piliin mo yung ganito. Yung ganyan ang tiyan oh. Ayun oh. Mataba talaga yan guys. Sa hindi nakakaalam sa alimango, may mga alimango na mga payat. Pero sa lahat ng, sa akin, sa akin lang ha, sa akin lang, ang gusto kong ano, alimango, yung agi, bakla. Kasi sigurado ka mataba talaga. Kaya lang bihira ka rin makatagpo ng mga bakla na alimango. Kasi kalamangan ng lalaki. Ng lalaki ang mga bakla na alimango. Kaya bihira ka makatagpo. Ito guys oh. Bakla na naman, bakla. Iwan ko ba kung bakit dumarami yata ang bakla. <clears throat> Sa tao, marami din bakla na tao. At sa mga ganitong ano, bakla din. Marami din ang bakla. Excuse me sa mga baklang tao ha. Joke lang yun, joke. Ayan oh. Sigurado yan guys, mataba. Ah, you know, why it's that?
Ito guys oh, bakla na naman. Hindi naman ako na, hindi naman sabihin na yung mga alimango na hindi bakla, eh hindi matataba. Kaya lang, para sa akin lang talaga, ito mataba talaga to. Kasi sa bukod na mataba, eh talagang mataba siya. Hoy, kayo ha, sama ng iniisip nyo ha. Uh, ito guys, itong malaki na to guys, itong green crab. Nakuha ko ito doon sa talabahan ko. Kaya nyo sa susunod, papakita ko sa inyo yung talabahan ko. Nagkataon lang to, nagkataon lang na mayroong alimango doon. Natsimpuhan ko lang siya doon sa gulong ng ano, gulong ng truck na inilagay ko para patubuan ng talaba.
Ito guys oh, bakla na naman oh. Grabe, dami na talagang bakla no. Ayan guys, tapos na tayo. So ito na lahat yung na-harvest ko. So ayan guys, may natirang isa, maliit siya. Maliit.